Update. So far, hindi pa rin okay yung ano ko. Pero, medyo hindi ko maano, hindi ko ma-explain. Mm. Walang kuryente buong araw today. Walang kuryente. Tapos, wala akong ganang kumain. Kailangan pag kumain ako, kailangan may ano, may suka. Para malasahan ko yung pagkain. So, meron ditong, nilagyan ko siya ng apple cider. Tapos, nagluto ang inay ng dahon ng sili at saka malunggay na may isda. Tapos kanin. Kailangan kong kumain para may laman yung tiyan. Kasi pag hindi ako kakain, mas lalo akong manghina. Dahil to sa ano, sa panahon, no? Ang lamig kasi dito sa bukid, sobrang lamig. Tapos yun, medyo na okay yung pakiramdam ko pagkatapos ng anuhin ako ng inay, yung sundot-sundutin yung paa ko ng kahoy, ganon-ganon. Magiging medyo okay yung katawan ko. Wala akong ginawa ngayon. Pahinga lang ako ng pahinga. Tapos mamaya, lalagyan na naman ako ng tuba-tuba. Dahon ng tuba-tuba ng inay. Para sipsipin yung mga panuhot. Panuhot.
Dadon lang to diha makatong pagkaon ni Buka.
Mm. Dili na gabi nagbuntag. Ay, nagbuntag ba oy nga dinhi lang dato si Ronaldo paggawas na. Ito na.
Dili sa na pa, dili sa napagawson ma.
Mm.
Si Buka kasi dito dito ko na pinatulog. Para ano muna ako kay Buka. Hindi muna ako lalapit kay Buka.
Piyong na.
Kasi medyo inuubo pa ako.
Di na na nila kabukan.
Sobrang lakas ng hangin.
Ano ay.
Bagyo. Pero walang ulan, hangin lang. Di mo na siya pwede makigbugno kay lupig.
Ito man sa pikas ganin na ang awri eh nya diha man kuno ang kabang. Mukuan na siya na. Masuko bag na wala ang buwan. Ano na. Dili ka. Ay.
Asa to sila nagguna ganina ma?
Turuhan kay maglampas ang tato niya. Kuhaan tayo ng anong maisan oh.
Lampas na ubo sa gitamnan og lubi ba nga. Ugma na siguro kay gama-gama naman gud na. Aw daw.
Isa ko na ipatanom ang lubi kaya
Hmm.
kusog pa man ang hangin.
Lahi pag karos kalakalaki dong. Naluwas na unta to si Glenn.
Ha?
Naluwas na unta to si Glenn. Di ko magdanaw kay di na maka tungko di makabalik. Magkuan gani ko nga presidente og duha ka laki kay di makapatiog ang balay. Kuan man to ni Arturo sa Tungko. Dong.
Lakas ng hangin. Ang lamig. Sobrang lamig. Kaya talagang kailangan matapos na yung bahay ko. Bayit. Para maka-transfer na kami doon ni Mother. Para hindi na ako lalamigin. Mahirap. Mahirap na yung katawan ko. Ibang-iba na dahil ang katawan ko dahil. Ibang <coughs> Ibang-iba na ang payo today. Hindi na kagaya dati. Kaya laban lang mga bayote. Pero ganun pa man, ipakuha ko muna yung mga ano. Kasi nasira. Nasira yung mga Christmas tree. Ayan, oh, na nawala yung dalawa dyan. Kasi nga lumipad dahil sa lakas, sa sobrang lakas ng hangin. Tapos yun, no, yung beanbag na palid.
Tapos hindi muna ako lumabas dyan talaga as in. Kasi as in, grabe. Sobra. Ngayon nga, medyo tumila na yung ano, yung hangin. Pero mamaya ay talagang lalakas na naman yan. Kaya yan lang muna ang aking update sa aking buhay bayot. Kaya kailangan nating magiging matatag, day. At I have to say, ibang-iba na ang katawan ng isang bayot. Pero hindi tayo susuko. Magdasal lang tayo, day. Kasi alam ko, may awa rin ang Diyos. May awa ang Panginoon sa atin. Kaya, let's all pray, magtiwala, at magpasalamat. Mm-mm. Mainit na tubig. At ang pinaka the best is the unconditional love of my mother. Talagang isa yon sa dahilan na nagpakatatag sa akin. Kailangan kong magiging matatag because of my mother dear. Okay? So that's all for now. Update ko lang kayo. And kayo din, ingat kayo. And God bless. Bye.